Minsan merong mga hindi mo alam kung mga kakilala mo yun na parang naninira sila. So, ah, tuloy lang, parang laban lang, oo.
Laban lang.
Sinimulan mo na 'to, eh, hindi biro yung gastos, eh, sobra. Tsaka ano, parang, ah, always ano lang, pray na magiging successful someday and then nakakatuwa lang maano na nagugustuhan talaga siya ng mga tao. Naging inspiration ko yung mga kapatid ko. Breadwinner kasi ako ng family. Mm, naiyak tuloy ako.
Hmm.
<laughs> Oo.
<laughs> Ilan kayo magkakapatid?
Lima kami, tapos wala na kaming parents. Tsaka yung yung husband ko din, sobrang ano, supportive niya.
Huwag mag-give up.
Kasi before, lagi lang ako nasa bahay, parang kung ano-ano, cellphone lang ng cellphone. Tapos naisipan niya ding magkaroon kami ng business together para maging busy din ako. So, minsan kasi hindi porke hindi mo siya line, parang ano, hindi mo na siya ipupush. Ano, try, explore lang. Parang try and try lang. Hindi naman lahat nagsasucceed sa first, di ba? So, may mga challenges talaga. Pero nasa sa'yo na yun, paano mo siya i-handle.